Kahit saan ako mapadpad, hindi kita titigilan. Gagawin kong masahol pa sa impyerno ang buhay mo. Hanggang sa isumpa ka ng apo ko.
Tama na yung daldal! Ang ingay-ingay mo, hindi ako makatulog!
Ikaw yung bumato sa akin! Ikaw! Hoy! Para sabihin ko sa inyo, kahit nandito ako, hindi tayo magkapareho. Hindi tayo magkauri. Dumi lang kayo sa takong ng high heels ko.
Alam mo, sumusobra ka na eh.
Kahit ikaw pang pinakamayamang tao sa mundo, kriminal ka pa rin!
Tama! Kaya huwag kang mayabang dahil tulad ka rin namin, mabubulok ka rin dito! Mabubulok ka!
Hindi! Hindi ako katulad nyo! Hindi ako tutulad sa inyo! Kahit anong mangyari, lalaya ako. Iiwan ko kayong lahat!
Papraning ata yun.
Tulog na nga.
Mr. Quillamor, good evening. Huwag kang mag-alala. Sinigurado kong walang nakasunod sa akin.
Mabuti naman. Attorney, I'm worried about my mother. Kailangan gawin natin ng lahat para makalaya siya. Handa akong gumastos kahit magkano. Kung kailangan nating mangdoktor ng ebidensya, mamili ng witness, manuhol ng kahit sino, gawin natin. Manalo lang tayo sa kaso.
I'm sorry, Mr. Quillamor. Ma-impluwensya rin ang kalaban natin sa ngayon. Kaya nilang tapatan lahat ng offers na pwede natin gawin.
Kung ganon, puntahan mo si Mama. Sabihin mo sa kanyang buong sitwasyon at higit sa lahat, alamin mo kung paano natin siya maitatakas.
Sir, excuse me lang po.
Attorney.
Sigurado ba kayong nag-CR lang yung kliyente ko? Kanina pa kasi ako naghihintay rito eh.
Sige, tingnan natin.
Okay, thank you.
Quillamor! Lumabas ka na dyan! Kanina pa nag-aantay yung bisita mo!
Sir, sigurado ka ba nandito?
Andito lang yan. Quillamor! Quillamor! Quillamor!